Hello workmates! Lunch break ko ngayon and kahapon nga ay nag-post ako ng video kung saan pinakatikim ko ng Lot Almond Chocolate yung mga staff. Maraming nakanood na dicers and sabi nila unfair dahil hindi nakatikim yung iba, hindi nakatikim lahat. So naisip ko na gumawa ulit ng bagong video at papatikimin ko naman yung mga hindi nakatikim kahapon ng ibang items naman. So dadalhin ko ngayon sa iba't ibang bansa at pero umpisa natin yan sa bansang Vietnam. Tara, samahan niyo akong pumili ng items na ipapatikim natin. Ito yung resibo ng ano.
Yes, sir.
Okay, nandito tayo ngayon sa Paluto area at nag-invite tayo ng apat na merchandisers na naka-break ngayong oras at papatikimin natin sila ng mga items from Vietnam. Pero bago yon, kilalanin muna natin ang mga merchandisers na kasama natin ngayon. Simulan natin kay...
Ako nga pala si Michael, Dicer ng Johnson & Johnson.
Ako nga pala si RFM. Si Rolex Verdera, Dicer ng RFM.
Ako nga pala si Charwin Abion, Dicer ng Federated.
Ay, ako nga pala si Francis Brian Baya, Fly East Merchandiser.
So yon, at dahil nakilala natin sila, ilabas na natin ang unang pagkain.
Thank you, thank you.
Thank you.
So ang first natitikman natin ay ang pho. So sikat ang Vietnam sa mga pho. Since meron tayong item na pho, eh, titikman natin siya. Okay, pili na lang kayo. Chicken and beef flavor ang meron tayo. Jay. At naubos na nila ang masarap na pho. So ngayon, ano masasabi niya sa pho ng Vietnam?
Ang sarap, sir.
Sobrang sarap, sir.
Para kaming nasa Vietnam.
Masarap?
Parang nasa Vietnam lang.
Parang nakarating kami ng Vietnam.
Oo.
May sinabi si JJ kanina, masarap siya pag
Masarap siya pag ano, may hangover.
may hangover. Mas masarap na ipaano na
Oo. Perfect siya sa ano, pang ano talaga.
compare sa pares.
Compare sa pares. Oo.
Oo.
So ang next na titikman natin ay ang Mekong Meat. So ito ay mixed fruit chips. So usong-uso to sa online, di ba? Sa TikTok, marami nagbebenta nito na dried mixed fruits. Aside from mixed fruits, meron din tayo na sa isang pack, eh, meron namang
Oh, parang gulay na siya.
Cellphone nga kanina, dala na yun.
puro jackfruit. So mabenta to, lalo na dun sa mga kababayan natin na galing abroad tapos pabalik na sila sa bansa nila na pinagtatrabuhan. Pinapasalubong nila to. So, at syempre, pagkatapos kumain ng pambara, dapat may panulak. So iinom naman tayo ngayon. Titikman natin ang bagong-bagong item from All Day Supermarket na dito lang mabibili. Sa All Day lang mabibili. So kung ang Thailand ay may Mogu-Mogu, ang Vietnam naman ay meron tinatawag na Bebo. Ayan si Bebo. So tara, simulan na natin tikman ang Bebo. Ito ay lychee juice. Meron din tayong piña colada.
You? Thank you.
Meron tayong apple juice at black currant.
Yan.
Yan yung gusto ko.
Shake ko lang para
So sige na.
Sa presentation pala talaga.
Let the tasting begin!
Sarap.
Masarap? Ano lasa?
Sarap siya.
sakto.
Matamis, saktong tamis, sobrang tamis.
Sakto lang.
Sakto lang yung tamis.
Sarap niya, sir.
So, how's the experience na makatikim ng item food from Vietnam? Jay?
Sarap. Parang nakapunta na rin ako ng Vietnam.
Oh, parang Hanoi. Nakapunta ng Hanoi.
Yeah.
Ano ba yun?
Hanoi! O kaya Sapa. Doon ang ano, mga sikat na lugar sa Vietnam. Ikaw, Rolex?
Sir, sobrang sarap. Based sa mga natitikman ko pangkaraniwang pagkain.
So, first time mo matikman.
Yes, sir.
Yes.
Based sa mga natitikman ko pagkain, sir, grabe, masarap talaga ito.
So, ikaw naman, ano, Charwin?
Talong-talo niya yung mga local na noodles na.
Local. So, sana yung local, ano natin, manufacturer na makagawa rin ng ganyan. Lalo na yung, ano, yung dried mixed fruits.
Oo.
Yes, sir.
Kasi walang local brands na gano'n, no?
Lalo na.
Sa'yo, Mike, ano, Francis.
Yung ano niya, sir, yung product ni Vietnam, ibang-iba yung wrapper niya. Kumbaga authentic yung ano niya, panlasa.
Mm. Saka ano, yung packaging natin mo, yung foam may kasama ng tinidor.
Lasa.
So kung ano naman, kung ire-recommend niyo siya sa ibang tao, ire-recommend niyo ba?
Oo naman.
Yes,
Yes, sir.
Hindi ka mapapahiya.
sir.
Wala namang ano, sir.
100% sobrang sarap niya.
Eh kung for personal consumption, bibili ba kayo?
Oo naman, sir.
Oo, sir.
Bibili kayo?
Oo.
Siyempre.
Okay, sige.
At dyan po nagtatapos ang ating first series ng Taste Test Challenge. At ang na-feature natin ay ang Vietnam items. At kung gusto niyo rin matikman ang mga Vietnam items, like, follow, and share lang this video. At malay nyo, isa kayo sa mapipili namin na papadalhan ng Vietnam items right on your doorstep. Yes, ipapadala ko po yan sa mismong bahay ninyo. At hanggang sa muli, bye!